Kuha na natin yung ano, ice cream. Wow, ang sarap. Nakakatakam.
Ano kaya? 500. Pwede na.
Ayan, hello mga kalakay. Ay, nandito tayo ngayon sa ano, sa mga chocolate. Papasukin po natin kung ano yung makikita natin dito sa loob. Ayan. Grabe. Para siyang mayapang style mayaman. Domestic overseas delivery, salon reservation, carton packing. Ayan. Tingnan natin. Ito yung mga ano rin siya dito. Tawag dito yung parang stamp na kung may ano kayo, may parang passbook. In case na pwede kang pumunta dito, yung napupuntahan mo, oh, pwede mo siyang i-stamp na ganyan.
Mga travel-travel. Oh.
Dito siya, oh. Yan, ginaganyan siya.
Oh.
Tapos i-ano mo na yun sa ano mo, binibili sa mga
Oh.
ano tawag dito. Yan.
Basta yung mga napuntahan mo. Parang Japanese.
Parang memories.
Ang mamahal po ng mga ano dito, mga paninda.
<laughs> Grabe, no?
Mga ganda.
300 ano siya, 300
130 isang piraso.
360, oh.
Sa pera po sa Pinas, 600 higit. 600.
Mayaman lang.
Mga cookies lang, ganyan. 65.
75. Red bean floral cake.
Ang dami. Ano kaya meron nito? 1,000. Sa Japanese food. Yung mga cookies na ano. Cookies yung 680.
Oo. Grabe, ang mahal, no? 50 isang pirasong ganyan. Ito ano yung mga to? Alishan Oolong Tea in Osmanthus. Osmanthus. Yan, 280 isa. Tea collection. Grabe. Isang box sa 300.
Mga Japanese, no?
Ito mga to.
Pero pipilahan doon.
Ito parang reservation to eh. Mga reservation dun sa taas. Hindi tayo pwedeng umakyat dyan sa loob.
Oh, hanggang dito lang.
Ito naman yung ano, ito yung pinipilahan nila, yung mga turista. Yung ano, yung ice cream. Makikita natin dito kung ano, paano sila maglagay ng mga ice cream. Ito siya, oh. Ito yung isang tourist spot na pinupunta ng mga turista. Cake sa loob. Ay, ice cream pala.
May pinipilahan sa kabila naman yan.
Oh. Yan, paano sila mag-prepare. Yan yung parang apa niya.
Tingnan mo.
Ano to mga ano siya? Happy New Year gift set. Oh, ang ganda dito. May chandelier pa dito. Ganda oh. Ano ba yan? Para siyang ano? Butete.
Goldfish.
Goldfish ba yan? Oh, ang ganda siya oh. Ito pag ano siya, pag linggo, maraming pumupunta dito. Anong mga to?
Biscuit, biscuit lang pala. <laughs> Huwag na.
Oh, kaya nga yung mamahal no.
630 nasa 1.5.
Ano to? Parang siyang kahoy.
Oh, ang tatak.
Lemon.
Lemon na pinatuyo lang, oh. Ganyan lang. Ang presyo niya matindi. Labas na tayo. Hindi natin natin yun.
<laughs> Hindi namin afford ni Bro Alvin ng ano, ang <laughs> biscuit nila dito. Sobrang ano, sobrang mahal isang biscuit, ang pinakamababa ay 50.
Parang Japanese siya. Wala pa. Iba, 400.
$80.
Plus $80 include the waffle bowl, butterfly, and the strawberry.
What? 180 total.
Ano may ano na siya eh. Ano ba yung gusto natin? Yung may apa lang?
Sige, lahat na yan.
Single?
Single.
Yeah.
Yeah, single is $180.
Oh, yun na lang.
180.
Try natin. What is the flavor? Chocolate? Like this?
Sorry?
Chocolate flavor?
Chocolate flavor? You want a sweet chocolate or dark chocolate?
Ano bang natin? Dark chocolate o ano?
Yung chocolate na regular. Yeah, chocolate. What is the option of chocolate?
You want sweet or dark chocolate? Sweet or bitter?
What? What?
Sweet?
Sweet, sweet.
With a 43% chocolate, 43% chocolate.
Which one?
Yun, yeah. Yes.
Okay, and the chocolate will plus $10, okay?
Okay.
O, magiging 190 na yan.
So what will be what? Yeah, $190.
Okay.
Oh, yan ang babayaran na lang natin. Yan na lang.
Oh, bigyan na lang tayo.
Sige, one order.
So $190.
Try namin yung ano, chocolate.
Two spoon.
Ayan siya.
Just only one.
Okay, you want a two spoon or one spoon?
Two spoons.
Two spoon. Sharing. Yan po yung mga chocolate. Mga ano dito, mga ice cream. Ang dami, nakain sila. Oh. Ayan, yung mga pagkain nila. Tapos mga ads dito.
Your number, wait here, I'll call your number later.
Ay, hindi na tayo pipili.
Doon na pala yun, no? Ikutin na lang natin para may view natin.
Oo.
Dito po yung ano, yung mga ice cream, yung mga iba't ibang ano nila.
Yung paggawa.
Sarap siguro magtrabaho sa ganito. Parang Cheesecake Factory lang, naalala ko yan.
Nakakapagod din yun kasi laging busy eh.
Cheesecake Factory ako, ganyan yung mga cake naman doon sa pinagtrabahuhan ko.
Ayan, masusubukan natin mamaya yung ano, yung isang ano dito, yung ice cream dito sa Taiwan na pinupuntahan ng mga ibang turista.
Ano number mo?
602. You can choose one topping. Okay, you can choose one topping.
Ano ba gusto mo topic natin?
Just how many toppings?
One?
One?
Yes.
Okay. Ito na lang, pwede na yan. Malaki. This one?
Yeah.
This one?
Oo.
Okay, wait a minute, please.
Parang okay lang sa'yo yan.
Okay no? Ano ba yan?
Early Grey.
Early butter?
Oh, okay.
Butter?
Oh, ganda yan. Sarap. Pasulatan natin.
Yung
Bawal yan. Pasulatan.
nandun na eh.
Ayun na.
Thank you.
<laughs>
Thank you. Wow.
Kasi ayan no.
Ayan.
Dito lang kakain, madilim doon. <laughs> Saan tayo kakain?
Lalabas na ba to?
Ayan no, hawak na ni ano ni Bro Alvin yung ano, yung ice cream.
Oh, video mo na.
Wow. Matitikman na namin yung ano, ice cream dito sa Taiwan.
Ice cream yummy. <laughs> Nandito lang po yan sa may ano, sa may
<laughs> Ayun.
Tara, tayo. Ma-exit dito.
Dito na dito. Ayun no, nakuha na natin yung ano, ice cream. Wow, ang sarap. Nakakatakam.
Para paglabas mo.
<laughs> Ayun no. Madilim.
Wow, madilim.
Sarap. Ayan no, matitikman na natin yung ano, yung ice cream.
Ice cream. Ice cream yummy. Oh. Yan, may butterfly ito. Yan, may cookies, may strawberries. Tapos ano tong flavor na to? Ang konti ng laman. Tapos may dalawang spoon. Yan. Kakain kami ni Ethan.
Yun, sharing kami dito kasi sobrang lamig. Hindi namin pwedeng kainin yung tag-isa kami dito.
Grabe. Ano? <laughs> Kain po tayo.
Ayan, may butterfly oh.
Panalo ba, masarap. Parang lemon ano to.
Ayan oh.
Ah, grabe po rin yung presyo ng ano, $180. <laughs>
$180. Gusto lang namin matikman to kasi maraming mga Pinoy din na gumagala galing sa mga malalayong lugar.
Ano? Oh.
Pumunta lang dito para matikman itong ice cream na to.
Oh, iba taga Taiwan, Taipei.
Taipei, pumunta ang mga Kaohsiung, dinadayo.
Yan, dinadayo yun dito sa Taichung.
<laughs> Dinadayo ito eh.
Yung iba tourist galing sa Pilipinas pa.
Oo.
Sarap.
Sarap. Hatiin natin yung ano.
Tikman natin itong butterfly.
Ayan. Ayun, nahati.
Ay.
Yan na. Tikman na natin. Sa'yo na yan.
Dati pinaghalo.
Biscuit. Sigurado to, malalamigin na tayo pauwi nito.
Yung dalawa dito ang ibang lahi. Tourist din yan.
Mga tourist yan, oh.
Nag-ice cream din yan kanina. Parang kasama tong ice cream na to sa ano, sa mga tourist na yung guide nila, no. Parang gusto nila puntahan. Lalo pag araw, ang daming tao dito.
Yung mga, may mga nagpapatur, isa ito sa mga ano, pinupuntahan nila. Tapos yung pinuntahan natin na flower farm, isa rin yun. Isang tourist spot din yun.
Yung chocolate niya parang magnolia.
Sarap. Ano mo rin yung ganyan.
Ano? Ito parang gabi.
No. Natin yung ano. Tag-isa talaga tayong ano. Kaya tikman natin yung ano nila, strawberry.
Strawberry. Ang lasa? Strawberry pa rin.
Strawberry manamis ay masim-masim.
Kaya sa basura na to. <laughs>
<laughs>
Okay, tikman natin. Yun, talaga.
Ayan, hating kapatid.
Yung sinasawsaw nila to eh, nakita ko eh.
First time na maranasan natin mag-ice cream sa mga ano, sa sikat na ice creaman.
Yung pinasok kasi namin kanina, mga cookies siya. Hindi namin kaya. Kaya ito, may natira doong cookies. Pero ganoon din yata to. Kasama din sa mahal.
O ganun, kasama din. Tignan mo dito ang isang ganito, di ba? Abot siya ng 100 plus.
100 plus dollar. May mga British na rin dito, no?
Marami ng mga ano din, mga lahi.
Mga American. Kamaramihan diyan, mga tourist, mga missionary.
Yung mga Pinoy din eh, marami na rin pumupunta dito eh. Kasi mabilis lang makapunta dito kasi wala nang free visa.
Grabe. Grabe yung lasa niya. Parang may lasa siyang ano, kaiba sa mga ice cream talaga.
Kaya pala ito dinadagsa.
Pinong-pino yung ano niya, pagka-ice cream. Pero ice cream pa rin talaga.
Tignan mo, melted na melted, oh.
Maganda to pag may ka-date ka, no? Yung kasama yung girlfriend mo. Yung susubuan mo.
Ubos agad eh.
Yan. <laughs> Pupunasan mo sa pisngi ng ice cream.
<laughs>
Gaganon, subuan mo tayo yan. Katalina.
Saan? Mamaya sampalin ako niyan eh.
Eh, susubuan mo.
<laughs> Tapos ini-English English ko. Tapos di bilis pa yung English na. Yung mga iba yung accent nila. Yung hindi maintindihan.
Pag may girlfriend ako kasama rito, oy, kung asawa kasama, susubuan ko ganyan, malayo. Pag gaganyan, halik ano.
Oh, yun. <laughs>
<laughs> Ano?
Ganda yun pag ano.
Nagka-idea si Ethan, ha? <laughs> Ano? Alis na tuloy. Yung apa.
Naiingayan tayo, naiingayan eh.
Ay, nga sabi. Maingay kami. Hindi, hindi. Paalis na talaga sila, kaya napatambay. Sila yun.
Ayun na yun, doon na lang ako sa ano.
Ha? Kaya?
Yan, ano, titirahin na natin yung ano, ay sisirain na natin yung apa nila. Yan o. Bilis lang mag ano.
Pero kung talagang kain lang po ang habol nyo, bitin kayo.
<laughs> Mabitin talaga. Pag ito single lang to eh. Sinubukan lang namin kasi nga hindi rin pwedeng kumuha kami ng tag-isa kasi sobrang lamig ngayon dito. Parang nako-curious din kami kasi isipin mo, pinipilahan ng mga ibang tao eh, mga pumupunta doon, ibang lahi para matikman lang.
Tao. Iba-iba lahi.
Makikita mo pa sa mga ano to, sa mga TikTok karamihan doon.
TikTok. Ano din, no? Isa rin to sa na-curious ako matagal na. Kasi pag araw napunta ko dyan, parang siksikan talaga siya.
Ano? Ano ito yung ano niya?
Ay, dapat pala pinicturan mo.
Ito niya. Wala na eh, sa ano na lang. Dito, anong pangalan no? Alam ko yung pangalan niyan eh.
Ito, translate mo.
Miyahara ang ano dyan eh.
Ayun.
Ito siya oh. Ayan oh, laki oh. Ang ganda ng ano nun.
Ayun, ganda oh.
Ano? Yung pinuntahan natin na isa, parang mag-ano lang sila.
Magkalapit. Mga sister company yan.
Pang maganda to sa mga ano, yung may may Instagram.
Maubos na po. Ano?
Kapit na.
<laughs> Gala-gala po kami mamaya-maya. Malamig pa rin, may pulis dito.
Chinese New Year kasi na mahigpit sila ngayon. Di ba? Yan, malapit nang maubos.
Sa ano, walang laman. Yan, dito kami sa night market at susubok si Ethan dito sa ano.
Try natin.
Tayo na. May pinakano ng 937. Bit record mo. Bit record. <laughs> Hulugan mo muna. Yun. <laughs> Sipain mo. <laughs> Bibilo ka muna.
Ano kaya? 500.
500 lang?
Pwede na.
Ikaw, ikaw.
<laughs>
Subukan mo rin.